Yung ano sir, yung sa balakang. Sabi nila ano daw, baka daw sciatic nerve eh. Kasi minsan,
May short ka?
ah, cycling lang po, naka-cycling ako.
Ayun ang short natin, kuya. Gumagapa, namamanid na ba yung dito mo? Hindi naman.
Medyo po, tas masakit yung dito ko.
O, yan o. Eh, kailangan na naka-short ka. Ito.
Ka-short. Ano sir yung ano?
Yes, paano ba? Saan ka nag- nag-apply ka ba?
Shell.
Putaragis.
Kahit ano, parang kunyari nagpa-service doon, di ba?
Ah.
Pagkatapos service, minsan hinahatid na lang sa bahay.
Ah.
Shell Doctor sa may Congressional.
Door to door.
Kahapon, nag-exam ako, pasado, tapos ngayon kanina actual, parang di ba pinagsabay ang putang ina.
Hindi na po.
Dito. Upo ka muna. Upo ka muna, tayo. Yan. Sige, pero mo tayo. Mga ilang araw na ba yan?
Matagal na po ito.
Tagal na.
Oo, maraming beses na po hinilot.
Wala rin.
Wala rin. Tapos yung minsan pag ano, yung nabibigla ako ng ano, parang kumukuryente, sakit.
Ano yun? Biglang ipit ng sciatic nerve. Yan tinata.
Yung pa ako, hindi ko nga maitaas ng ano eh. Ay, hindi ko pa itaas.
Oo. Eh, siyempre sa tagal ng panahon na nakaipit. Pero yan, mamaya maluluwag na yan. Tanggalin ko muna ito, kuya. Baka ma malaglag. Paluluwagin natin yan. Tapos mga ilang araw, four to five days, mas lalong mas maganda na yung pakiramdam mo niyan. Pero yung mga ground-ground na biglaan, mawawala na yun. Iwasan lang natin muna magbuhat ng sobrang bigat. Tayo.
Ah, sige po.
Mamaya tuturuan kita kung paano yung mga buhat-buhat. Doon niya nadadali, compression natin. Tingin kang patagilid. Kabilang side. Relax lang.
Yeah.
Okay, ito pa. Sarap sa mata ng pau.
Oo nga po eh.
Oo nga, no. Puta.
Pag bago-bago ka rito sa kwarto na to,
Oo, nandito.
sisingaw yan. Para kang maluluwa-luwa sa sarap ng pau. Yung menthol niya. Pero kami sanay na kami. Hindi ko na nga naaamoy yung pau eh.
Bakit ikaw pa pala yung nagbabayad kay ano? Kay, kay Pao?
Ba't ako magbabayad kay Pau?
Di ba yan, no? Di ba dapat siya yung magbabayad sa'yo? Kasi nakikita sa ano?
Hindi, may kontrata yan. Iba yung ano nun.
Ah,
Merong ibang, meron siyang binabayaran sa akin. Meron akong, siyempre pag bumili ka nun, pag bumili ka nun, magbabayad ka talaga.
ah stock yan.
Pero may discount.
Mm.
Alright. Tamaan ko yung dito niya. Medyo namamanhid-manhid na raw yan eh. Tapos nagkukuryente raw siya pag ganun eh. The same lang din ang mga problem yan sa mga lower back. Ang maganda yan, hindi ka pa severe. Yung iba kasi talagang hindi na makatayo halos eh. Pero ikaw kahit pa paano medyo bearable pa eh.
Yung sakit po yung ano, yung malaking ugat sa hita.
Ito?
O, yung ito sa dibdib, yung ito po, yung dito.
Mm.
Dito sa dito.
Ito parang pinupulikat, mahigpit.
Yan, masakit po yan.
Mm.
Yung parang ano diyan, taba.
Lang, haplos lang ng ano yan. Nadadamay lang yan dahil dun sa ano. I-stretch lang natin paunti-unti yan.
Sige po.
Huwag lang natin pupuwersahin. Kaya natin i-handle yan. Mamaya tuturuan kita kung paano ang gagawin mo. Tingnan mo pag hinahaplos ko, ganyan lang oh. Hindi siya madiin. Ganyan lang din ang haplos mo.
Yung iba, yung iba po pag naghilot, ang sakit eh.
Hindi marunong yun. Sasabihin sa'yo, puro kalamig, puro kalamig.
Yun nga po.
Lamig lang yung alam nila. Pero yung sciatic nerve ng impingement, hindi nila alam yun. Pag puro lamig tayo nakabase, wala, walang di tayo mag-improve. Kailangan marunong tayo umano ng anatomy. Ibang nangihilot, masakit. Tingnan mo yung sa akin. Nadidiinan siya pero nasasaktan ka ba?
Hindi po.
Hindi. Ganyan ang tamang paghilot. Medium type lang ang tawag. Nadidiinan siya, ayan o. Ayan, nadidiinan pero hindi siya umaaray.
Yan ang masakit. Masakit yan.
O, nakita umaaray ba siya? O, ba't hindi siya umaaray? O, ito. Ayan o. O. O.
Magka, hindi magkabantayan.
Nasa taong nagdadala yan. Nasa pressure ng ano ko yan. Tsaka kung paano yan eh, ha? Paano ididiinan. Hindi basta-basta diinan diin. Ihaya.
Yung ba, minsan tumatama na yung kuko kakadiin eh.
Iyon!
Yung kuko, yung kuko kakadiin. Tumatama na.
Si, sa bagay ito si sir, talagang ano to, nagpapamassage na to kasi taon na yung balakang niya eh.
Pasok yung balakang.
Talagang sumubok na rin to ng iba-iba.
Dalawa kamay po niya.
O, inhale. Exhale. Diyan ka lang muna. Dito naman, sa problema mo rito, i-stretch lang natin yan. Di ba sa'yo masakit yung dito mo?
Opo. Yan pag ano namamadiin.
Ngayon, hindi na yun. Tiis lang ha. One, two, three. Ang stretching niya paunti-unti. Kasi dito, parang feeling mo yan maigsi.
Yun nga po eh, naglalak na.
One, two, three. Mamaya, after nito, tuturuan kita ng iba pang mga stretch. Diba? I-stretch mo, one, two, three. Ganun lang kabilis ha. one, two, three. Tapos, one, two, three. one, two, three. Tapos, pagkatapos mo mag-stretch, i-ganyan mo lang yan, oh. Yan ang comfort zone yan.
Hmm.
Yan, tandaan mo yan. After mo mag-stretch, tutupi mo lang yan. one, two, three.
Mm.
one, two, three. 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 Tapos, bang! O, di ba? Ang sarap. Yan ang ano yan. Yan ang comfort, comfort zone yan, yung ganyan position. Tapos, yung marara-, yung mararamdaman mo sa balakang, sabihin mo ngayon, tingnan mo. May nakaipit? Wala.
Lumuwag na nga po eh.
Lumuwag. Ayan. Tanggal na kasi yung ano, nakabalik na lahat ng mga vertebrae. Meron dyan tinatawag na mga capsule joint, facet joint. Yan yung mga nag, naramdaman mo yung mga tumunog. Yung maliliit na joint na yun, yun yung mga tumutunog. Hindi yung mismong mga vertebrae na malalaki. Sa spinous process, may mga capsule doon. May mga facet joint doon. Yun ang mga tumutunog doon. Yun yung mga nagbabalik para matanggal yung pagka-stress ng mga ligaments doon at mga nerve. Okay, upo ka. Pag ano, yan, diyan ka lang. Huwag ka na maliligo today, ha. Tapos, may tuturo ko sa yung stretching. Ito lang gagawin mo pagkagising mo sa umaga. Pagkagising mo sa umaga, pipitikin mo lang yan. Left and right. Wait lang, ha. Massage ko lang tong leg mo.
Sa mga nakakaramdam na ng mga pagmamamanhid-manhid, magmatu-, magatubili na kayo, kumbaga, hanapan nyo na kagad ng ano, mag-a-adjust kasi malulumpo kayo dyan, katagalan. Pag namanhid na yung mga panyo, para mag-i-imbalance na yung lakad nyo kasi may, may masakit eh, may manhid. O, pagising sa umaga tayo, ganito lang. Sige, sinelas ka. One, nga. Lakas mo konti. One, kabila. Two, yun lang, upo ka. Tapos, ganyanin mo lang ng pau yan. Hindi mo na kailangan i-massage ng todo. Hindi yung gaganon kakapakapain. Yan, ganyan lang. Rub mo lang ng ganyan. Pag nakabili ka ng pao. Okay? Tapos, wala na. O, tingnan mo ngayon. Tingnan mo kung may naiipit.
Hindi naman po. Pero ano lang talaga masakit dito, yung ugat na 'to, masakit.
Ha? Ano pa yan? Pangkaraniwan yan. Ito kasi, sa mga dinaanan ng ano yan.
Parang pinasa lang.
three to four days, mawawala na yan. Kasi wala naman joint dyan. Dinaanan lang yung mga muscle na yan. Yan lang, gaganyan-ganyanin mo lang ng ano yan, pao.
Pao?
Oo, walang joint dyan, napakadaling ayusin yan. Muscle ano lang yan. Stiff muscle lang yan na na-overstretch mo. Siyempre, may masakit na.
Sabi
Gumaganon ka. Eh, pangkaraniwan lang yun.
Hindi hindi katulad dati na 'pag biglang tayo parang wala, ngayon iba na, sakit.
Mm. Tumayo kang biglang tayo.
Wala na nga.
O, wala na. Eh, wala na. Okay? O, huwag lang maligo today.